This is issue once again, and I'm back with another blog about love. This time, pag bisapan naman natin ng mga two-timer. Before anything else, wala akong pinatatamaan dito ha. Ito ay yung kadalasan lang naman nangyayari. Reality kumbaga. Masarap mag two-time, di ba? Yung tipong dala-dalawa sila, tatlo-tatlo, minsan sampu-sampu pa nga eh. Pero minsan naisip ba natin kung ano epekto nito sa mga nasasaktan natin? Masarap ang two time. Pag natapos ka sa isa, lilipat ka naman sa isa. Tapos sa iba naman hanggang sa magsawa ka. Tapos iiwan mo lang. Kasi may nakita kang mas gwapo o mas maganda sa kanya. Minsan, pag nag-away kayo ng number one mo, damay-damay pati yung second, third, and so forth. Kawawa naman sila, no? Samantalang wala naman silang ginagawa sa'yo kung di ang intindihin ka at mahalin lang. Bakit nga kaya masarap mag two time? Kasi hindi ka marunong makontento sa kung anong meron ng girlfriend or boyfriend mo? Kasi meron mas better sa present mo? O baka naman kasi selfish ka, ayaw mong inet ko yung present mo. If it's for your own sake, kahit nasasaktan mo na siya. Kasi ano? Kasi sarili mo lang iniisip mo. Eh paano kung gawin sa'yo yun? Sa tingin mo makakaya mo? Sa tingin mo okay lang sa'yo? Di ba masakit din? Tsaka, saka mo malalaman na mahal mo pala talaga siya pag may mahal na siyang iba pag hindi na ikaw ang mahal niya. Guys, masarap pag mahal at mahalin. Sana lang, marunong tayong makuntento sa ibinigay sa atin. Tayo-tayo na nga lang ang nagkakaintindihan, tapos tayo-tayo pa ang nagtataluhan. Guys, wake up! Mahalin niyo mga girlfriends, boyfriends nyo. Be loyal! Sorry sa mga natatamaan ko. Ginigising ko lang kayo sa matagal niyong pagkakatulog. Baka kasi pagkising niyo, wala na yung taong digmamahal sa si inyo ng totoo. You should know by now this much is true My love is here for you